Hindi naman yan pinropose ng DSWD. So ngayon, yung 39 billion nakapasok sa budget ng DSWD. Eh, hindi naman nila pinropose yung programa na yan. So paano yan i-implement ng DSWD? Eh, ang nagpasok niyan, Congress. Di syempre, hayaan mo si Congress na gumasta ng pera. Siya magde-decide kung paano gagastahin. Pero nandun siya sa tab ng House of Rep ng DSWD. Actually, yun nga. So ang ano yan, you know, that's expected eh. Ang involved is a very, very popular figure, si Inday. Whether supporter ka ni Inday or hindi ka supporter ni Inday, kapag ka si Inday ang laman ng telebisyon at laman ng mga balita, distracted lahat ng mga tao. So, please always remember that this impeachment process, while it is important for those people who voted Inday as vice president, wala namang problema doon, talagang importante naman talaga sa atin si Inday. Huwag nating kalimutan, okay? Huwag nating kalimutan na ang BICAM ay mangyayari sometime in December 9 or December 10. Okay? Nagkaroon na ng meeting sa nagkaroon na ng bicameral meeting para sa deliberation ng 2025 budget. Okay? Nagkaroon na ng meeting para sa 2025 budget last week, in which nag-defer yung mga senators. I think that includes Senator Bong Go, na sinabi nila na hindi po pwedeng desisyonan ang budget ura-urada, that they need time in order to study and review yung budget. Kasi maraming pinagtatanggal yung ano eh. Maraming pinagtatanggal yung Senado na part ng budget na sinubmit ng HOR. So ngayon, kailangan pagka pinagbangga nila yan, mag-agree sila doon sa mga pinasok ng approve ng House of Representatives at saka yung mga tinanggal nila sa budget deliberation ng Senate. Isa sa mga pinaka-controversial na item dyan ay yung AKAP. Yung AKAP. Kasi yung AKAP na yun, hindi naman yun sinuggest ng DSWD. Yun ay galing sa <laughs> House of Representatives. So ngayon, ito nga yung ating problema dahil ang ating legislature ay walang habas na nag-i-insert ng pera sa national budget. Okay. Ngayon, ano pong problema dyan? Ito po ang problema dyan. Yan po kasi ang spasyo sa nakawan. Okay? Yan po kasi ang spasyo sa nakawan. There is a violation of separation of powers dahil dyan sa sangkaterbang insertion na yan. Okay? Nasa sangkaterbang insertion na yan. And at the same time, we wouldn't be able to monitor how the money is spent.
Hindi natin na mamomonitor kung kasi kung kunwari katulad niyan yung AKAP, magkano yung AKAP na iaano nila? Let's say 39 billion, sabi ni Malu Ancheta. Okay, 39 billion. Hindi naman yan pinropose ng DSWD. 'Diba? Hindi naman yan pinropose ng DSWD. So ngayon, yung 39 billion nakapasok sa budget ng DSWD. Eh, hindi naman nila pinropose yung programa na yan. So paano yan i-implement ng DSWD? Eh, ang nagpasok niyan, Congress. Di syempre, hayaan mo si Congress na gumasta ng pera. Siya magde-decide kung paano gagastahin. Pero nandun siya sa tab ng House of Rep ng DSWD. So ipapamigay na ipapamigay yan ni Tamba sa kung sino man niya gusto, maaring gamitin niya as carrot para dun sa mga gusto niyang mangyari sa House of Representatives para magsunuran yung mga aso niya dun. Ngayon, since hindi naman yan kasama dun sa programa ng DSWD at ang gagastos niyan is si Martin Romualdez, eh paano nangyari yun? Eh hindi ka naman executive, bakit ikaw nag-i-implement ng project ng DSWD? 'Di ba? Sobrang niyang problematic. Actually, ang ano no, ang talagang isa sa mga question, and I think sana meron tayo mga patriotic lawyers ano na things like this, kasi nangyari na to sa ano eh 2023 at saka 2024 budget eh. Sana merong mga nagko-question ng ganyan sa Supreme Court, no? May nagko-question ng ganyan sa Supreme Court kasi pork barrel yun eh. 'Di ba? Pork barrel yun eh, nagiging hatian nila yan eh. And remember nung nagkaroon ng hearing sa People's Initiative, 'di ba nabuko noon na ang mga susuportang kongresista sa People's Initiative ay bibigyan ng ano, pangtupad, pang-akap, ganon. Parang almost 20 million yung makukuha nila. Basta favor lang sila sa People's Initiative. Ayun. So, talagang itong AKAP na to is really something that we should, ano, itong budget insertion na to, this is really something that we should ano, no, monitor. Ngayon, dahil nga magiging sobrang madrama, sobrang maingay, at magiging sobrang madodominate ang airwaves, ang cyberspace, ang mainstream media, ang traditional media, ma-overwhelm talaga yan ng mga impeachment news ni Inday. Okay? Of course, Inday is important. Of course, Inday is important. But at the same time, mas importante po yung pera ng bayan. Okay? Mas importante po yung pera natin.
So ngayon nakita niyo yung timing? Kasi kailangan aktuhan to ng ano eh, itong sa House of Representatives na impeachment. Kailangan nila tong aksyonan within 10 business days eh. Pagkatapos, ito namang sa BICAM ng 2024, 2025 budget, around December 9 or 10 daw sila magkakaroon ng meeting. So alam mo yon, parang mukhang isasakto nila na may ganap sa House of Representatives pagkatapos saka sila magba-BICAM. Hindi sila nagbigay ng definite date eh. Nakita ko na report ng Philippine Star. Sinabi ni Grace Poe, 9 or 10 daw yung BICAM. Ganon. Ay, wag po natin kalimutan na dapat isigaw natin ang transparency sa bicameral deliberation ng 2025 budget. Hindi nyo dapat ito nililihim. Hindi nyo dapat ito nililihim. Ito dapat ang hindi confidential. 'Di ba? Ito, dito kayo dapat nagsisisigaw ng transparency. Ayan, Cielo Magno, Heidi Mendoza. Dito kayo dapat nagsisisigaw ng transparency. Nasa ni, diba? Sa inyo, sigaw kayo ng sigaw sa transparency sa isang bagay na hindi naman talaga magiging transparent. Kagaya ng confidential fund. Diyos ko po, dami-dami ko kakilala, taas-taas ng pinag-aralan, tatanga-tanga. Gusto nyo ng transparency sa isang bagay na by its nature is not really transparent, <laughs> di ba?